Si Emilia Pelenio, usa sa mga residente sa GenSan, nabati niini ang kabalaka ug kahadlok sa karon nga daghan ang pwedeng mabiktima sa mga tulisan, ilabi na matag ber months nga daghan ang makasinati og kalisod. Ang iyang apo, biktima Setyembre twenty ning tuiga lamang sa pagpang-hold up.
Gikuan namo nga kung unsa man lang gali gyud mahimo sa mga kapulisan nga para ma makaning mga tawo nga ingon ani makuan madakpan jud nila.
Pasalamat na lang matod siya nga wala maunsa ang iyang apo, bahala na lang matod nga nakuha ang mga gamit niini. Hangyo niya sa kapulisan nga mahatagan og pamaagi paunsa ang pagpakgang sa maong talamak nga krimen.
Dapat mag-alert jud ang mga kuan ana, ang mga pulis, kay alangan mag-unsaon man na nila kung dili nila na tagaag awareness ng inganang mga hitabo. Dapat priority nila ng mamuag mga dili maayo. Mas salamat na lang gani ko karon kay pag-abot nako wala gihilabtan akong apo. Ang kung nahitabo pa nga gi, gi-rape siya tapos gi-salvage siya, unsaon na lang namo.
Atol sa press conference, milabay nga adlaw, usa kini sa ginaplanuhan sa kapulisan sa General Santos City Police Office kon G S C P O unsaon ang pagpakgang sa maong kalihukan sa syudad. Ginapangandaman nila karon ang ber months, isip kini ang bulan, uso ang krimen sama sa akyat bahay, hold up, ransak ug kawat. Base sa datos, nakatala ang maong buhatan og trentay uno ka kaso sa robbery sulod lamang sa bulan sa Enero uno hangtod Setyembre labing-walo ning tuiga. Apan mas taas gihapon ang ihap milabay nga tuig twenty twenty-two nga naa sa kwarentay uno. Sa sesentay nuwebe usab ang sakawat nga milabayng tuig anaa sa nobentay singko ang kaso. Unsay usab ang natala sa kaso sa akyat bahay nga milabayng tuig anaa sa pulo ka kaso. katorse sab karon ang natalang kaso sa pagpanulis nga milabayng tuig anaa lang sa trese. Sigon ni Police Colonel Nicomedes Olivar Junior, Acting Director sa G S C P O, padayon nila kining ginamonitor o ginapaningkamutan nga muubos ang kaso sa mga nahisgutan.
Meeting, briefing kami related na sa ber months na. Even sa ating C D U, pinag-usapan namin yan dahil hindi pa totally safe yung lugar natin sa mga robbery group. Uh, siyempre, itong GenSan is progressive. Nandito na yung center ng kalakalan, economy. Eh, marami pa rin tayong mga probinsya na hindi naman ganon yung lugar nila. Kaya, siyempre, dito yung may maraming potential victim. Dito sila maglalagi para mayroon silang... So, kaya nga, pinopromote ng ating mga officers yung uh, don't be a victim.
Dugang pa ni Olivar, wala sila'y natalang grupo dinhi sa GenSan nga nagahimo sa maong mga kalihukan. Gumikan ang uban, mga dayo lang dinhi sa GenSan.
Ah, sa ngayon, uh, wala na. Pero may mga remnants pa rin. May mga lumalayo na hindi na nakatira sa atin. Uh, that is the source from our intelligence community at ang ating mga operatives. Nakita nila na hardened na ating checkpoints sa ating C D C, hardened na ang ating mga checkpoints sa ating mga police station.
Kaya napansin nila na kami na target nito. At saka nakita mo naman, palagi silang nag-firing sa kanilang patrol cars pag uh, maalis, ibig sabihin, warning. Visibility, visibility, pabalik-balik na lang.
Sa karon padayon ang ilang pagpabalo sa publiko nga makig-alayon kanila sa pagpakgang sa krimen pinaagi sa dayong pag-report ug galing adunay mga kadudahang tawo sa palibot ug kanunay nga i-secure ang mga pultahan sa matag panimalay ayha nga ibilin o matulog. Likayan usab ang pagsuot og mga mahalong gamit ilabi na karong ber months. InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News GenSan, Brigada News.